Matapos ilunsad ng Pangulo ang Sumbong sa Pangulo website, tila kabuteng nagsulputan ang sumbong sa mga di umano'y maanomalyang flood control project. Isa na rito ang flood control project sa Barangay Adonot at Ambuklao sa Bokod, Benguet.
Yung ibang portion, walang bahay eh, no? Walang bahay.
Mm.
Pero sa akin kasi, I don't know kung anong justification. Baka naman yung justification nila is para maging um, erosion, no? Para ma-prevent yung erosion.
Mm.
Siguro yun yung target nila. I don't know kung ang tinatarget nila talaga is yung mga kabahayan. Meron naman yung portion na talagang may pinoprotektahan na um, residences, ano?
Kabahayan, opo.
Uh, oo. Tapos yung iba, medyo batuhan. So, solid yung bundok. So, sa aming calculation, parang mukhang hindi naman masa-slide yun, no?
Mm.
Pero yun yung nilagyan nila ng, ng, ng flood control.
Isa rin sa mga isinumbong ang flood control project sa Itogon, Benguet.
Ha- Kahalimbawa dito, binibigay lang sa amin yung kwan. Sa saka wala kasing kwan eh. Pag may pipirmahan sana ng L G U, sana makiala makikuan kami, maki-inspect kami. Pero wala, kaya sila lang sila lang ang kwan.
Matapos buuin ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure noong Lunes, agad itong nagtrabaho. Isa sa mga ininspeksyon dito ni I C A Special Advisor Baguio City Mayor Benjamin Magalong noong September ten ang flood control project sa Bolo Creek sa La Trinidad, Benguet. Isang araw matapos ang inspeksyon, nagsalita kinabukasan tungkol dito si La Trinidad Mayor Roderick Awingan. Anya, masyado pa raw maaga para sabihin hindi epektibo ang nasabing proyekto.
Madaling sabihin na tanggalin na natin. But again, let us remember na nandyan na po yung, pro- yung proyekto. It already cost uh, the national government about eighty million na ba yun? Or forty million? forty? So, konti na lang siguro ang gagawin para makita kung talagang effective siya o hindi. So, we respect yung technicality ng ating mga professional coming from the Department of Public Works and Highways. Meron din tayong audience with District Engineer, isa Electric Engineer Isagani Kaime, na in-explain yung hydrology, yung mga technicalities na yon. And uh, yun nga, mahirap sabihin na hindi effective siya sa ngayon dahil hindi pa naman tapos yung proyekto.
Inaasahang matatapos ang proyekto sa November sixteen, pero may ilang mga kailangan pang ayusin ayon sa Municipal Engineering Office. Dapat daw ay may extension ang pipe kung saan lalabas ang tubig at para mapabilis ang pag-agos ng tubig.
Consolidate all the data and prepare a one, one master development plan that will come up, will be used by the L G U to guide po yung mga drainage system projects po natin. So, I see that it will go beyond next year po yung uh, data gathering and yung preparation po ng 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 uh, plan mismo. So we hope that we can finish that sooner. And actually, uh, meron din po akong request ngayon with the mayor. We are preparing that to uh, request an overtime during weekends because we have only one instrument, uh, survey instrument that we are using during the regular days po, nagagamit po ng ibang projects natin. And we will dedicate that in the drainage, uh, in the gathering of data for our drainage master.
Pero ayon sa ilang mga residente, tila ito pa raw ang nagdudulot ng malawakang pagbaha. Kontraktor ng nasabing proyekto ang Universal De Leon Construction and Aggregates. Vanessa Bugtong, R N G News.